Sa gitna ng karagatan na nasasakop ng Bogo Bay o nasa pagitan ng pantalan ng Barangay Nailon at ng Medellin Hideaway ay matatagpuan natin itong istruktura na nakatayo mismo sa gitna ng karagatan na nasasakop ng Bogo.
Grabe, sobrang swerte natin dahil sa nabigyan tayo ng pagkakataon para mapuntahan ang bahaging ito ng Bogo. So, kitang-kita nyo naman siguro sa likuran ko, no? So, yan po yung parola. So, alam nyo naman siguro yung parola, no? So, yan po yung mga nagsisilbing guide ng mga mangingisda o yung mga maliliit na bangka natin or yung mga sasakyang pandagat. Lalong-lalo na yung mga pangpasaherong barko. At napapansin din natin sa bahaging ito, kitang-kita nyo naman siguro, sobrang linaw ng tubig dito. At pansin na pansin natin na mababaw na mababaw dito yung parte ng karagatan dito dahil nga sa kitang-kita na natin yung nasa ilalim na parte. Kitang-kita na natin dito yung mga coral reefs na nandito sa baba, yung mga isda. So, at kung makikita din ninyo, doon sa dinaanan natin kanina, galing doon sa Nailong Point, so makikita natin yung itim na parte ng karagatan. So, sa doon dumadaan yung mga sasakyang pandagat, lalo na yung mga pampasaherong barko. Kaya yun.
Kung titingnan natin sa Google, talagang walang lalabas na parola o lighthouse sa bahaging ito ng Cebu. Pero hito, nakita nyo na mismo na talagang napakalaking papel ng ginampanan ng parola na nakatayo sa bahaging ito ng Bogo Bay. Dahil sa ito nga yung nagsisilbing guide ng mga mangingisda natin na lumalaot sa bahaging ito ng karagatan. Aside pa niyan, ay ito rin yung nagsisilbing babala sa mga sasakyang pandagat, lalo na yung pampasaherong barko na labas-pasok sa bahaging ito na mababaw ang tubig sa parting ito. Kaya yun.